You la piu che o o insano e da tornate a fare no missionilla missionella la te becone hai kai

Hindi na nakakain, nagpicture na lang. One. Let's win. One, two, three. <laughs> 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 I love it. Wala na, yung, yung pagkain nyo, eh, ano na. pag din siya, oh. mo yung charge. Napukusan na yung cord niyan.

Eh, ati pepsi kela. Sido, sio. Eh, tar. Ang gana, ang gana. Cheers. Ako nga ba? Cheers, cheers. video nito eh. Buli siste. Cheers. Ay, pa. Cheers. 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 Cheers, eh. Cheers. Cheers. <laughs> Sabing pagsabay-sabay. Cheers. <silence> <silence> Bisnis, <Business, SILENCIO> kamu <laughs> nah, <silence> Hi,

Ada telepon ebat Taban. Tong. Iba karban, kela karban itu. Iyo ke mobil. Hah? Kela karba, iya. Ada kuliah, mie bino, sambil tidur, kan? Kamu haram. ano? na kaon. Ano ba 'yan? Ano 'yan? Ano 'yan? Ano 'yan? Ano 'yan? Ano yata 'yan? Ano 'yan? Ano 'yan? Ano no? Ano tayo Ano 'yan? Ano 'yan? Ano sila Ano 'yan? Ano Tanya-tanya Saan kayang matutuk? Ay, wakitin aku lakot sa doon? Uy, ala yata yung angkoy naman? Anapit

Sabi mo naman, yun ba, gulo ko na? Eh, meron dalawang kala. Tawa <coughs> na, tawa ka. rin na sa Ano, eh, eh naman dito. <laughs>

ولا تحطينه هنا مع ملابس بيبي شوفي في مكان ثاني او داخل غرفه اوكي <applause>